Welcome to my channel. Si Pablo sa harap ng kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo. Gawa twenty-three verse one to eleven. Tumingin si Pablo sa kanila, at sinabi, "Mga kapatid, namumuhay akong malinis ang budi sa harap ng Diyos hanggang sa araw na ito." Pagkarinig nito'y iniutos ng pinakapunong pari na si Ananias sa mga taong nakatayo sa tabi ni Pablo na sampalin ito sa bibig. Sinabi ni Pablo, "Hahampasin ka ng Diyos, ikaw na mapagkunwari. Nakaluklok ka riyan upang hatulan ako ayon sa kautusan, ngunit labag sa kautusan ang ipasampal mo ako." Sinabi ng mga nakatayo roon, "Nilalapastangan mo ang pinakapunong pari ng Diyos." Sumagot si Pablo, "Mga kapatid, hindi ko alam na siya pala ang pinakapunong pari. Sapagkat nasusulat nga, huwag kang magsalita ng masama laban sa pinuno ng iyong bayan." Nang makita ni Pablo na may mga Saduseo at mga Pariseo sa kapulungan, sinabi niya ng malakas, "Mga kapatid, ako'y Pariseo, at anak ng mga Pariseo, at dahil sa pag-asa kong muling mabubuhay ang mga patay kaya ako'y nililitis ngayon." Nang sabihin ito ni Pablo, nagtalo-talo ang mga Pariseo at ang mga Saduseo, at nahati ang kapulungan. Sapagkat naniniwala ang mga Saduseo na hindi na muling mabubuhay ang mga patay at walang anghel o espiritu. Subalit ang mga Pariseo na may naniniwala sa lahat ng ito. At lumakas ang kanilang sigawan. Tumayo ang ilan sa mga tagapagturo ng kautusan na kapanig ng mga Pariseo at malakas na tumutol, "Wala kaming makitang pagkakasala sa taong ito. Anong malay natin, baka nga kinausap siya ng isang espiritu o isang anghel." Naging mainitan ang kanilang pagtatalo, at natakot ang pinuno ng mga sundalo na baka magkalure-lure si Pablo. Pinapanaog niya ang mga kawal, ipinakuha si Pablo at ipinapasok muli sa himpilan. Kinagabihan, nagpakita ang Panginoon kay Pablo at sinabi sa kanya, "Lakasan mo ang iyong loob. Kung paanong nagpatotoo ka tungkol sa akin dito sa Jerusalem, kailangang magpatotoo ka rin sa Roma."